Natagpuan na ng United States Coast Guard ang bumagsak na BeringAir Flight 445 sa isang nagyeyelong bahagi ng dagat sa Alaska. Mula Unalakleet ang eroplano at patungo sanang Nome nang bumagsak ito noong February 6. Patay ang lahat ng 10 sakay nito. Narecover na ang tatlong bangkay habang ang iba ay pinaniniwalaang nasa loob pa ng wreckage na hindi pa naa-access dahil sa mahirap na kondisyon sa lugar.
And unfortunately, of course, it does not appear to be a survivable crash.
Hindi pa rin matukoy ang dahilan ng pagbagsak ng eroplano.
We are very much in the preliminary stages of this investigation.
Ang insidente ay isa sa pinakamalalang air tragedy sa Alaska sa nakalipas na 25 taon. Ipinaaabot na ng mga local official ang kanilang pakikiramay sa mga naulilang pamilya.
Our hearts are with you, and it is sad, and we're sad with you in this difficult time.
Patuloy ding binibigyang pansin ang aviation safety sa Estados Unidos kasunod ng dalawang plane crash sa Washington DC at Philadelphia nitong mga nakaraang araw. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News 5.